Good day guys, welcome back to my channel. At after a day guys na nagamit ko tong fishing set na sougayilang. Ngayon, titingnan natin, i-review natin ang weakness nitong set, fishing set, tsaka yung strength naman nitong fishing set. But before natin to i-review guys, I would like to say thank you. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng videos ko. At maraming salamat din sa mga bagong subscribers ko. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga videos.
Good morning, good morning sa inyong lahat guys. So nandito tayo ngayon guys sa napili ko na fishing spot. So itong spot na to guys ay nasa gitna na ng dagat. At itong pinapatungan ko guys ay fish cage kung saan maraming mga bangus.
Pangit ng power niya guys. Maiksi lang yung power niya. So ito guys, sougayilang. Yung tingnan natin yung power. Ano ba yan? Ha! Pangit ng power niya guys.
So since matagal-tagal din ako guys nakabalik sa fishing hobby, so medyo nakalimutan ko na rin kung paano mag-cast at nakalimutan ko na rin kung paano gumamit ng reel, no? So ito guys, ang first adventure ko is ano talaga to, learning experience, no? Parang bumalik talaga ako sa beginner stage.
Malapit lang.
Ayan, so pagtiyagaan nyo lang to guys, no? At least ma-learn ko na naman kung paano mag-cast and paano gamitin itong fishing set na to para makahuli ng isda.
Lakas ng hangin. Uy.
Lakas ng hangin guys, kaya ang position ko dito guys ay pasalubong sa hangin. So amihan kasi dito ngayon guys at malakas ang hangin. So kapag nag-cast ka na pasalubong sa hangin, minsan pinapalid yung lure tsaka yung nylon din, no? So mahirap mag-cast kapag pasalubong ka sa hangin.
So ito na guys yung sougayilang na fishing set. And guys, kung may makita kayo sa Facebook na ganito, no, ang price na binibenta nila nito is 1,299 pesos. Ayan. So ganito talaga na set guys. Sougayilang, 108 ang rod at saka yung kanilang reel ay sougayilang AK200. So sobrang mahal niyan guys, no? Ang 1,299 pesos. Ito guys, mabili nyo lang sa Shopee ng almost 300 pesos. So ang price talaga nito guys is nasa 250 something plus shipment na 50 pesos. So more or less abot talaga siya ng 300 pesos. So ayan guys, sana wag kayo ma-scam <laughs> sa ano na to, no? Sa fishing set na sougayilang. So when it comes to rod guys na sougayilang 108. Itong rod guys, pang beginners lang talaga ito guys, no? Pang beginners. Ayan. So kung nagsisimula ka pa lang, huwag ka muna bumili ng mamahalin na rod, no? Itong 300 pesos na rod, pagtiyagaan muna natin, <laughs> okay? Kasi nasa learning stage pa lang tayo. So far, itong rod ay good naman. Ang isang ka-weakness lang ito na rod, ayan, no, itong takip niya dito sa baba. Ayan, natanggal, nahulog, na wala. Ayan. So, yan lang ang problema ng rod. So far, good naman ang rod. Ayan, maganda. At ito naman guys, yung reel. Okay? Yung reel, sougayilang AK200. So, itong sougayilang AK200 guys, mga pangmaliitan lang talaga to na isda, no? Hindi to pwede sa mga probably
3 to 5 kilos, okay, na huli, okay? Kasi ang una masira nito guys ay ang kanyang ito guys, oh, yan ang una masira, yung lock niya dito, no? Hindi kakayanin kapag nag 3 to 5 kilos, no? Hindi kakayanin. So gintry ko and ang una nasira guys ito. So pang ano lang talaga to guys, no, pang shore casting na maliliit lang na isda, and pwede din siya sa mga bakawan, okay, na maliliit lang din na isda. So yun lang ang ano nito, problema nito guys. Ayan, oh, nasira na guys. So nilagyan ko lang ng glue, ayan, para dumikit. So hindi na na-fold itong kanyang ano na to, handlebar niya, hindi na na-fold kasi ayan, nilagyan ko na ng glue. So nung nagfi-fishing ako guys, meron akong nakilala na friend, okay? So pinakita niya ko ng fishing set niya, set up, and ayun, maganda. So ang kailangan lang nito guys, ito papalitan natin ng ano, ng fluorocarbon. Ito yung ano, line natin, papalitan natin to ng fluorocarbon na leader line. And then papalitan din natin to itong main line natin ng braided. Okay, braided line. Yan. So mas maganda yon, no, compare dito sa nylon. Okay, mas malayo ang hagis nun, no, compare dito sa nylon. Yon, kapag braided ang gamit natin. And mas maganda, hindi siya nabuhol-buhol, no, katulad sa nylon na nabubuhol-buhol. So yun lang ang ipapalitan natin dito guys. So sa next video ko guys, no, bibili tayo ng fluorocarbon na leader line, and bibili din tayo ng braided line na gawin nating main line dito sa Sougayilang. So ito, plano ko dito guys, pang ano lang talaga to, bakawan, no? Panghuli natin ng red snapper sa bakawan. So ang taas kasi ng rod, tama-tama lang talaga pang bakawan. Ayan, oh. Ayan, kasi sa bakawan, no, or sa mga river, dapat kailangan maiksi lang yung rod, no? Katulad nito, maiksi lang. So tama-tama talaga to kasi mahirap mag-cast ka sa mga bakawan, no, kung mahaba yung rod mo. Minsan nasasabit sa mga punong kahoy. So itong Taas nito, haba ng rod na to, tama-tama lang talaga guys. So gamitin pa rin natin to sa mga bakawan adventures ko, no? And sa mga maghuli tayo ng mga red snapper sa bakawan. So ayun guys, sana nagustuhan nyo ang video na to, at kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click the subscribe button at i-click ang bell button para ma-notify ka sa pinakabagong videos ko. At hanggang sa muli, Mang Sunny nagsasabing kapag may tiyaga, may nilaga. And see you on my next adventure. Itong sougayilang na to guys, nakita ko talaga to guys sa Facebook. No, ganito na ganito talaga guys ang itsura. Actually, nag-inquire pa nga ako eh. And in-message back nila ako. Ang halaga daw nito guys is nasa 1,299 pesos. Di talaga ako maniwala guys na nasa 1,999 pesos. Ito nga nabili ko nasa 300 lang eh.